Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inaprubahan na ng Senado sa ikatlo at huling pagbasa ang panukalang naglalaman ng 5.768 trillion national budget para sa taong 2024. Sa botong 21 na yes, 0 na no at isang abstain. Lusot na sa budget hearing ng Senado kaninang hapon November 28 ang higit 5.7 trillion na budget na mas mataas ng 9.5% kumpara sa 5.268 trillion na pondo ng bansa para sa taong 2023. Sunod namang magpupulong ang Senado at Kamara para pag-usapan ng differences sa kani-kanilang bersyon ng spending bill. Matapos ito ay inaasahang mapipirmahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang finalized bill bago ito tumulak pa Japan sa susunod na buwan para sa ASEAN-Japan Friendship and Cooperation sa December 16 to 18 ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno. Isang hepe at kanyang tauhan na pulis ang sinibak sa pwesto matapos silang matakasan ng isang preso sa Iloilo. Sa isang interview, sinabi ni Iloilo Police Provincial Office Police Colonel Ronaldo Palomo na inisyuhan na ng relief order ang hepe at isang police on duty ng Tigbauan Municipal Police Station na epektibo bukas November 29. Paiimbestigahan din ang posibleng kasong administratibo o gross neglect of duty o gross negligence laban sa dalawang pulis. Kahapon nga ay mismo nang sumuko ang nakatakas na preso na kinilalang si Jessry Manlapus alias Kalbo. Kwento nito na nagpaalam siya sa isang pulis na pupunta lamang sa CR para umihi. Ngunit dahil natutulog umano ang isa pang jail officer, umakyat na ito sa pader ng presinto saka tumakas. Humingi naman ng paumanhin ng suspect na una ng kinasuhan dahil sa illegal na droga. Formal nang inilunsad ng Cebu Provincial Government ang Sugbo Merkado Barato o ang pop-up store na ilalagay sa lahat ng LGU sa probinsya na magbebenta ng 20 pesos per kilo na bigas para sa mahihirap na pamilya. Mismong pinangunahan ito ni House Speaker Martin Romualdez kasama si Cebu Governor Gwen Garcia at iba pang kongresista sa Talisay City ngayong araw, November 28. Layon ng nasabing programa ang makamit ng probinsya ang pagnanais ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maibaba sa 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas sa mga pamilihan. Pinuri naman ni House Speaker Romualdez ang inisyatibo ng probinsya na makatulong sa pagkamit ng food security at economic resilience sa bansa. Bukod sa bigas, iba't ibang produkto rin ang binebenta sa mababang presyo tulad ng mga gulay, prutas, manok at isda. Para sa Kidlat News Update, Renz Linon, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama niyo sa bawat pagputok ng balita.